Ka-farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Nakaraang video, pinakita ko sa inyo yung pagbabalot natin ng ampalaya. At sa video na to naman ay papakita ko sa inyo ang ating ampalaya sa itaas at meron namang sili haba sa ilalim. Kung napanood mo ang mga nakaraan ko ng mga video, pinakita ko sa inyo paano pagtatanim ng ampalaya at merong sili haba sa ilalim. Pinakita ko rin sa inyo yung ginawa namin na land preparation, pagkakabit ng plastic mulch at pagtatanim na nitong mga ampalaya at sili haba. At ngayon naman, sa video na to, ay pakita ko naman sa inyo ano nga ba yung naging resulta after na ma-harvest na natin, matapos na yung ampalaya at lumalaki na yung ating mga sili haba. Ano nga ba yung naging resulta? Yan. Kung mapapansin nyo sa itaas, ay merong mga baging na kulay brown. Yan po yung mga baging ng ating ampalaya dahil pinatay na po natin yung ampalaya. At dito naman sa ilalim ay nagha-harvest na po tayo ng sili haba. Yan si Patrick kasama natin. Doy, kaway-kaway muna. Yan. Nag-harvest siya ng gulay ngayon para ibibinta bukas sa tabuan. So gusto ko lang ipakita dito ka farmer yung ganitong estilo na yung kagandahan nito. Unang-una ay meron kang haharvestin na talong na ampalaya sa itaas habang lumalaki yung sili haba mo sa ilalim. Yun ang number one na advantage nito. Ibig sabihin nun, hindi limited yung magiging pagkakakitaan mo. Matapos mong maharvest yung ampalaya ay hinihintay naman na lumaki itong sili haba. Ngayon, napansin ko dito, once na pinutol ko na ang mga puno ng ampalaya, ay nagsimula na ring nagsitabaan itong mga sili haba dahil nga nakaka-absorb na sila ng sunlight. Pakita ko pala sa inyo yung harvest ngayon. Yan, ito ay Django. Yan. So, nag-harvest po kami ng isang bisis sa loob ng isang linggo at pinipili lang namin yung medyo yung malalaki na kasi mas gusto ng mga buyer daw yung malaki at maiwan yung maliliit. Yan. So balik tayo sa ating topic. So unang advantage ganito, dalawa yung harvestin mo. Pagkatapos ng ampalaya ay merong sili haba ka na harvestin, which is yung sili haba ay isa rin sa mahal yung kanyang presyo. Then pangalawa nito ka-farmer ay Once na namatay na yung ampalaya po, yung kanyang baging ay nagsisilbing net. Yan o, nagsisilbi siyang shade dito sa ilalim ng ating mga silihaba. Kasi yung silihaba pala ayaw niya rin ng masyadong mainit. So sa panahon na masyadong mainit, nagsisilbi siyang shade. Yan. So yun ang pangalawang advantage. Nagiging shade ng silihaba yung mga tuyong bagin ng ating mga ampalaya. Ang pangatlo namang advantage ay habang nag-harvest ka nitong silihaba ay pupwede mo namang taniman ulit ng ibang cropping dito sa kanyang gilid na hindi rin hindi makakaapekto sa silihaba, kasi darating yung panahon na yung silihaba natin ay hihina ng hihina na yung bunga. Yun naman yung time na kailangan magpalit na naman tayo ng panibago. Maraming farmer yung gumagawa ng ganitong klase. Yung iba naman ay pinagsasama nila yung kamatis at saka ampalaya. Gumagawa sila yung tawag na relay cropping. Dahil merong mga insekto na umatake sa kamatis at hindi naman umatake sa ampalaya, at mayroong mga insekto naman na umatake sa ampalaya na hindi umatake sa insekto. So ganong mga gulay yung pwede nating gawin pagdating sa relay cropping. Meron tayong mga ilang suggestion na kailangan nating baguhin kung gagawin natin ulit ito. Una, mas sinasuggest natin kung gagawin po natin ito ay gumamit tayo ng medyo mas matitibay na mga poste para sa balag ng ating ampalaya. Ito ay upang magamit pa natin ng mas matagal yung ating mga balag, kasi once na itong mga poste natin yung masira, mabulok, ay sigurado itong sa taas ay magigiba na rin. So pwede tayong gumamit ng ibang mga klase ng poste na sa palagay natin ay tatagal. Pangalawa, may susuggest ko na ang susunod na gagawin na balag ay medyo mas mataas. Kasi napansin ko dito sa mga silihaba ay tumatangkad sila. So mas mataas ng konti yung balag, mas maganda upang mas matagal nilang maabot yung balag sa itaas. Dito kasi may mga area dito na medyo bumaba kasi hinabol yung level ng balag. Ayan, dito banda, bumaba na, sumasagad na yung ulo ko sa taas. So dito, mas mabilis maabot ng nitong silihaba ito yung itaas. Yan. So kapag naabot niya ng ganon, mababawasan yung air circulation at syempre lalampas na siya dun sa taas, mas mahirap na siyang pitasin.
Then, pangatlo na may sasuggest ko siguro sa susunod kung tatanim ng ampalaya, kung dito ginawa ko bawat plot ay mayroong ampalaya sa kabila, ampalaya sa kabila, sili haba. Sa susunod siguro ay mas maganda kung mayroong isang plot na sili haba lang, din sa kabila ampalaya at sili haba din, puro sili haba naman, ganun, alternate. So hindi masyadong crowded yung pagtatanim ng ampalaya. Nang sa gayon mas matagal sa taas bago kumapal yung ampalaya. Kasi base sa experience ko, mas maganda yung ampalaya kapag matagal silang magsalubong sa taas. Kasi once na nagsalubong na sila sa itaas, yung mga balag nila nagsisalubong-salubong na, kumapal na, doon na nagsisimula na humihina na yung ampalaya. At mangyayari nun, ang susunod na gagawin ay kailangan ng patayin yung ampalaya kasi mahirap nang i-manage. At the same time, kapag malilim na sa ilalim, kung yung ampalaya mo ay hindi na rin hinto din ang paglaki, halos hindi yan mamumunga kasi walang masasagap na sikat ng araw. So yun lang mga ka-farmer, yan lang may share ko ngayong hapon. Gusto ko lang i-share sa inyo yung combination ng sili haba sa ilalim at ampalaya sa taas, kung ano nga ba yung naging resulta after na mai-try natin. Sa susunod na video naman ay ipapakita ko naman sa inyo, i-share ko naman sa inyo yung land preparation na ginawa natin doon sa ampalaya na pinakita ko sa inyo nakaraang video, yung pagbabalot. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano yung ginawa naming land preparation, ano yung mga adjustments na ginawa namin sa kanyang balag at yung mga planting distance. Yan. Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutang mag-like bilang suporta sa ating mga videos upang ma-recommend pa ni YouTube sa ibang mga farmer na naghahanap ng ganitong mga video. At kung bago ka sa aking channel, gusto mo ng ganitong mga video, encourage kita na mag-subscribe sa ating YouTube channel dahil ang mga video natin ay about sa gardening at iba pa. Huwag mo rin kalimutang i-share sa ibang mga farmer natin na gusto ring matuto sa farming. Hanggang sa muli, maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!